Pero bago ang lahat, kayo aking inaanyayahan mag-subscribe, like and share. At pindutin nyo na rin ang notification bell para sa iba pang mga uploads. Ayun, mapagpalang gabi na naman po sa lahat. At nawa po ay makarating ang video na ito sa inyo na nasa maayos po kayong kalagayan, walang anumang uri ng sakit at karamdaman, at malusog po ang buong pamilya. So, kumusta na po kayo? Medyo matagal-tagal po ako hindi nakapag-upload dahil ano bang tawag dito? Mga ilang araw din po yun na busy po sa trabaho. Tapos po may mga pasyente rin na ginagamot. So, ayun po. So, kumusta na po kayong lahat? Ito po eh may panibagong orasyon na naman na kapupulutan po ng araw ng aral. And then magagamit din po natin <clears throat> laban sa mga kasamaan. Idadagdag ko na rin po dito yung orasyon sa pagbubuhay nung pangtapal na binahagi ko nung pinakahuling video na in-upload ko po. So, para mabuhay po yung pantapal na yon. So, marami pong klase ng panapal. So, ayun po. So, syempre, umpisahan natin sa shoutout.
Ayan po, shoutout po kay Carlito Argota. Shoutout po kay Paring Enrique Bachao. Shoutout po kay Erap Alvin Bautista. Sa mga nagnanais po makalimos ng mga aklat sa murang halaga, mag-chat po kayo dyan sa FB account ni Alvin Bautista. Ayan po yung kanyang account. And then mag-chat po kayo sa kanya. And then shoutout din po kay Bro Dato Patriarca. Maraming salamat bro. Malaki talaga na itutulong mo rin sa akin. At shoutout din po kay Mangyan TV. Shoutout po kay Felipe Banson. Shoutout din po kay Ronaldo Banson. Shoutout po kay Leo Dapat. <clears throat> Excuse me. Shoutout po kay Juyeng Badique. Shoutout po kay Patrick Mendez. Shoutout po kay Yela Fernandez. At shoutout din po kay Chris Vlog. Marami pong salamat. <clears throat> Sa mga nagnanais pong ma-shoutout, mag-comment po kayo dito sa aking pin comment at doon ko po babasahin ang inyong mga comment at ang akin lang pong hiling ay paki-subscribe po sa ating YouTube channel at kung medyo mabigat-bigat naman po yung subscribe, paki-like and share na rin po sa ating mga video. Marami pong salamat at tayo po'y dadako muna sa mga katuruan at konting pagbabahagi po ng ating aral na magagamit natin sa araw-araw. Marami pong salamat. Ito pong mga ibabahagi ko ay magagamit po ito lalo sa mga gamutan. Kapag may mga pasyente po kayo at pupwede rin po sa inyong mga sarili na makakatulong na higit para sa pagpapawala ng mga kapangyarihan ng mga masasamang mga kampo ng dyablo na yan. Ito po ang pag-usal po dito ay hisigaw sa pasyente. Ano po? Kasi po nakikipaglaban ka sa kanya sa mga panahon na yan. Pasigaw po ha, hindi pabulong.
Pero yung orasyon po, pwede po ibulong yan. Pero yung sa kapangyarihan ng Diyos, Diablo, mabulid ka sa impyerno. Tapos yung pong orasyon, Sacram ignem omni ignite, contra demoniacum et omnis malignus in nomine aser kriel, Yerul sopayamel. Ituturo nyo po siya, yung <clears throat> pasyente. Tuturo mo siya habang isinisigaw mo po yan. Pagkatapos nyo po maisigaw, mausal yung orasyon, ihipan nyo po sa kanyang bumbunan. Pwede din po ito sa pasyente para mawala yung bisa ng kapangyarihan ng kalaban na pumipinsala. At pwede din po ito sa isang tao kung may kaharap kang isang tao na sa pakiramdam mo ay meron siyang karga na masamang gumagamit ng kaliwa. Pwede mo rin po iihip. Usalin mo po yan, tapos iihip mo po dyan sa kung sino man po yung may kapangyarihan na masama, na hindi maganda. Ito po yung orasyon. Jesus Luminous Agnus Dei Sacra Sagrado Actodom. Biyak, basag, sira ang lahat ng masamang kapangyarihan. Magagamit naman po ito na pangwasak o pangdiskomunyon sa mga gamit ng isang taong gumagamit ng mga masasamang kapangyarihan. Kasama na po dyan ang mga mangkukulam, mambabarang, o yung mga sino mang gumagamit pa ng ibang mga masasamang kapangyarihan dyan. Tao ka lang. Kasamaan mo yung nakarating na sa Diyos. Sirain na ng sagradong salita ang lahat mong tangan mula ulo hanggang talampakan. Adonai Sabaoth, Elohe Zenaot, Yahweh. Elohe Aser Kriel, Esna, Yerul Sopahayahel. Sabay ihi po sa bumbunan o sa mukha ng pasyente o sa taong ididiskomunyon na masama ha.
Ito naman po ay yung orasyon po na yan ay isusulat mo sa iyong palad. At anumang kaliwang kapangyarihan o gamit o anting-anting na ginagamit sa kasamaan ay masisira. Basta pag hinawakan mo siya, wasak yan. Yan po ang isusulat. Yahweh, Yahuwah, Yehovah, Yahweh. Ito naman po ay para sa mga mahihilig mantigal po. Ngayon po sa isang pasyente, kung hindi niya tatanggalin yung tinigal po niya, I mean yung orasyon na itinigal po niya doon sa pasyente, sa may sakit, ito po, pag namatay ang natigal po o yung pasyente, kasamang mamamatay ang tumitigal po. Ano po? Narito po ang orasyon. Obro perso Apocalypse Edmundi Bosneberal Ornelis Liniger, anumang mangyari sa natigal pong taong ito ay mangyayari rin sa tumitigal po sa kanya. Sa ngalan ng Diyos at Hesu Kristo. Amen. Azaaks, Azaaksas, Agzaza. Puh! Para pa rin po ito sa mga pumipinsala sa pasyente. Iiihip din po ito sa pasyente. Sumuko kayong lahat sa akin. Paternon sa burlam, adirhatum, barakak leberestum, quidiat hugarenokhum. Puh! Yan po ay pasigaw na gagawin. At tapos po iihip sa mukha ng pasyente. Ito naman po ay kung may merong mga masasamang espiritu sa paligid nyo at kaya sa lugar ng pasyente o sa loob mismo ng bahay nyo. Basta kung saan man lugar kayo madako na pakiramdam mo sa paligid mo ay mga may masasamang espiritu, ito po ay iihip mo sa iyong sarili at sa iyong paligid. Jesus Maria Joseph, Pactus Patris Habit Dei, Maramatam Deus Mater. Puh! Babato nyo po.
Para naman po sa nabiktima ng gayuma, ito ay pag ginamit mo po ang orasyon na ito, masisira ang bisa ng gayuma at lahat ng uri ng gayuma na ikinarga sa kanya. Asehax, Atadax, Abotax, Azaatax, Buksa, Tuboksob, Perdisyon, Ox Effectos, Maledictus Hominus. Ihi po yan sa ulo ng pasyente. Mas maganda po kung gagamitan nyo po ng 3 piraso ng kalamansi. Pipigain po yun doon sa ulo ng pasyente. Kung naalala nyo po, doon sa pinakahuli kong video, nagbahagi po ako doon ng mga orasyon na isusulat sa mga itatapal sa nabiktima ng ano bang ano yun, pinalaki ang tiyan, pantapal. So, yung itatapal po na yun ay isusulat po yun sa Salonpas o sa medical tape. And then, siyempre po, bubuhayin muna yon bago itapal doon sa pasyente, doon sa biktima ng pinalaki ang tiyan. So, lahat po ng halos ng sakit, lalo na po yung may mga pinsala sa katawan, yan pong mga pinagsugat yung katawan, may marami pong proseso ginagamit yan. Yan po ang natutunan ko sa Team Jado. So, maraming salamat po kay Master Jado. Yan po ay may mga orasyon na isusulat para sa pantapal and then bubuhayin po. Ito po ang mga orasyon na pwede mo pong ipambuhay dyan sa inyong mga panapal. Sator Arepo Tenet Opera Rotas. Sign of the cross dun sa panapal. And then usalin ito sa ugnat, tagdahaksak, mitbak, ipakrus sa panapal. Uha. <sighs> Aha. Haek dona, haek monera, haek santa sacrificia, ilibata alsasa sila Torres Chedig, awewi, adna chilimgay ga pananigan, mekmak maigsak, masak masud, uha, aha. <sighs> Yuhaok abay kahak, yuwa ahuhay, yuwa ahuhay. Ihipo yan din sa mga panapal. Pagkatapos po niyan, pwede nyo po yan itapal sa mga mga may pinsala na inyong pasyente, kung ano man po yung mga sakit na inyong tatapalan. Ilan lang po yan sa mga pambuhay. So, nawa po ay may mga natutunan tayo sa konting naibahagi ko sa gabi na ito. At tuloy-tuloy pa rin po tayo sa pagbabahagi hanggang meron pa akong iba-ibabahagi. Sa ngayon po, sa mga nagnanais po magpagamot, kung may mga kilala po kayo na gustong magpagamot, mag-chat lang po sa akin sa aking Facebook account, Vendetta. Yan po ang aking Facebook account, official. Meron pa po kayong isang makikita na Vendetta 2. Yun po ay dati kong account nung nahack itong aking account na to. Yun po ay pansamantala lang. Pero hindi po aktibo yun. Ito po yung pinaka-active ko na account ng Facebook. So mag-chat po kayo kung sino po yung may, kung meron po kayong mga ipapagagamot. Mag-chat po kayo sa account na yan para magamot po natin yung karamdaman na idudulog nyo sa akin. So magandang gabi po at marami po salamat sa lahat. Ingat po kayo at God bless po. And then magkita-kita po tayo sa susunod pa mga video. God bless po sa lahat.